Magandang araw, mga kaalaman hunters! Handa ka na ba sa isang bagong hamon sa talasalitaan? Subukan natin kung gaano ka kabihasa sa wikang Filipino sa ating Quiz 27. Tandaan, piliin ang tamang sagot mula sa mga pagpipilian. Simulan na natin. Unang tanong, ano ang kahulugan ng salitang ayuda? A. Pagmamadali. B. Tulong. C. Panggigipit. D. Panunulsol. Ang sagot ay B. Tulong. Ang ayuda ay nangangahulugang tulong o ayuda, lalo na sa panahon ng sakuna. Ikalawang tanong, ano ang ibig sabihin ng palalo? A. Matalino. B. Mayaman. C. Mayabang. D. Mahusay. Ang sagot ay C. Mayabang. Ang palalo ay tumutukoy sa isang taong mayabang o mapagmataas. Ikatlong tanong, ang lagasaw ay anong uri ng tunog? A. Tunog ng pag-iyak. B. Tunog ng hangin. C. Tunog ng alon. D. Tunog ng busina. Ang sagot ay C. Tunog ng alon. Lagasaw ay ang tunog na nililikha ng alon sa dagat o ilog. Ikaapat na tanong, ano ang kahulugan ng salitang kabal? A. Sapal. B. Kaban. C. Agimat. D. Unawa. Ang sagot ay C. Agimat. Kabal ay isang uri ng agimat o gamit na panangga sa masama. Ikalimang tanong, ano ang tinutukoy ng salitang haginit? A. Hagigik. B. Hambalang. C. Handusay. D. Harurot. Ang sagot ay D. Harurot. Haginit ay tunog ng mabilis na pagdaan o harurot ng sasakyan. Ika-anim na tanong, ang salitang humpay ay nangangahulugang A. Paspas. B. Hinto. C. Apura. D. Apula. Ang sagot ay B. Hinto. Ang humpay ay nangangahulugang pagtigil o paghupa. Ikapitong tanong, ang dalahikan ay tumutukoy sa A. Daungan. B. Istambayan. C. Palaruan. D. Dagat. Ang sagot ay A. Daungan. Ang dalahikan ay lugar kung saan dumadaong ang mga bangka. Ikawalong tanong, ano ang ibig sabihin ng hulas? A. Litaw. B. Lusaw. C. Hilaw. D. Durog.
Ang sagot ay B. Lusaw. Hulas ay nangangahulugang natunaw o nawalan ng bisa. Ikasiyam na tanong, ang salitang lulan ay nangangahulugang A. Takbo, B. Lakad, C. Dagan, D. Sakay. Ang sagot ay D. Sakay. Lulan ay nangangahulugang nakasakay sa sasakyan o bangka. Ikasampung tanong, ano ang ibig sabihin ng salitang dalahira? A. Matulungin. B. Chismosa. C. Pustoryosa. D. Madasalin. Ang sagot ay B. Chismosa. Dalahira ay salitang balbal na tumutukoy sa isang chismosa. Ilan ang nakuha mong tamang sagot? I-comment mo sa ibaba at hamunin ang iyong mga kaibigan. Huwag kalimutang i-follow para sa mas marami pang quiz na pampatalino at pampasaya. Hanggang sa muli, paalam, Kaalaman Hunters!